Hello mga Papsi. At ito, madalas ba kayong masiraan ng LCD ng cellphone? Lagi niyong pinoproblema kasi ang bayad talaga doon sa pagpapagawa ng LCD is 1.5, pinakamababa yata is 1.2, 1,200. So ngayon, naisip ko subukan mag-DIY. Ito kasing cellphone namin na to, itong cellphone ko na to. Ayan. Itong Vivo Y15. Eh, ilang beses na kami nagpalit ng LCD, siguro nasa 4 na yata o 5. Ngayon, gusto kong subukan mag-DIY. Kaya umorder ako ngayon sa TikTok ng LCD ng Vivo Y15. So eto, dumating na yung parcel ko, yan. I-unbox natin guys. Hindi ako marunong talaga, pero gusto kong subukan kasi nanghihinayang ako sa binabayad. Dahil syempre, hindi naman lagi meron tayong pera na pambili ng o pampagawa. So eto, nabili ko lang to ng 500 something. So kung magpapagawa ka, pinakamababa is 1,200. Ang madalas na binayad namin dito sa ilang beses namin pagpapagawa, 1,500. So itry namin. So unbox na natin guys. Naka-styrofoam talaga siya. Styrofoam. Para safe, di ba? Ayan. Ito guys. Ayan. Safe na safe siya. Kaya kahit mabagsak siya, okay lang. Ayan, nakalagay siya. Pwede siya sa, yung sa Y15 pala, Y15s, pwede pala siya sa Y20, Y20i, Y20s, Y12A, Y15s, Y15A, Y1512S. So ayan guys, oh, kung makikita nyo. Ayan. Tingnan natin guys. Sana okay siya kasi nakakatakot din. Pero dahil chinek ko naman yung mga feedback, okay naman, marami naman magagandang feedback. Kaya umorder na tayo. Ito guys. Uy, yun oh. Ito guys. Yan. May kasama na siyang tools. Ito, itong tools na to. Yan. May libre na siyang tools sa pang DIY talaga. Sa mga walang tools, sa mga hindi talaga technician, eh meron ka nang gagamitin pangbukas. Yan. Ito, wipes. Ito yung wipes. At ito yung tempered glass na libre din. Kasama na siya rito guys. So hindi ka na mamumroblema na bumili pa ulit ng tempered glass. So ayan, kasama na siya. Ayan. Ito guys. Oh.
Hindi ko muna tanggalin lahat. Tapos eto na pala yung in-order ko na LCD. So ayan. Ito guys, ayan yung LCD. Ngayon, susubukan ko ngayon mag-DIY. Bubuksan ko tong cellphone. Pero syempre, manunood muna ako kung paano talaga mag-DIY ng pagkabit nito ng LCD. So paano, balikan ko kayo mamaya.
Ayan mga papsi, bago tayo magumpisa, syempre i-off muna natin ang cellphone para hindi rin siya magkaroon ng short circuit. Habang inuumpisahan ko to guys, medyo kinakabahan din ako. Kasi syempre nanghihinayang ako dun sa pinambili ng LCD kung papalpak yung gagawin ko. Pero syempre kailangan think positive. Pinag-aralan ko munang mabuti kung paano gagawin. Ilang beses din ako nanood ng ilang video tutorial para sa pagkakabit nito. Tinanggal ko nga muna pala yung SIM card o yung slot ng mga SIM card para hindi rin maging abala to sa pagbukas natin ng cellphone. At eto nga pala yung mga tools na kasama na gagamitin kong pambukas. Kukunin natin yung screw na kakasya doon sa tornilyo. May iba't ibang klase kasi siya, iba't ibang sizes. Eto nga palang flat na plastic na to, eto yung pambubukas natin o pangsusungkit natin para mabuka itong housing. Una ko munang tatanggalin itong takip sa likod para makita ko yung connection ng LCD at ng fingerprint.
Pag nasubukan ko na kasi mag-DIY o mag-repair ng ganito guys,
kahit papano sa susunod na may masira uling LCD, madali ko na maikakabit. At least ngayon makakatipid na. Minsan kasi hindi natin maiwasan na mabagsak yung mga cellphone natin, kaya doon nag-uumpisa na masira yung LCD natin. Kaya panoorin nyo to guys hanggang dulo, para in case na mangyari din sa inyo to, pwede nyo na rin gawin. Magkaroon kayo ng idea kung paano gawin ito. Medyo mahigpit lang talaga pagbubukas na itong case na sa likod. Talagang fit na fit siya. So ayan mga papsi, nabuksan ko na. Siyempre titignan ko muna, i-check ko kung ano yung mga tatanggalin dito. Unahin ko nga palang tanggalin yung mga tornilyo para makita ko yung connection ng LCD at ng fingerprint. Sa fingerprint nga pala guys, kailangan medyo ingat din kayo ha. Kasi sabi medyo sensitive daw talaga to.
At yan mga papsi, tatanggalin ko muna yung connection ng LCD para din matesting ko yung bagong LCD kung magpa-function siya. At pag okay naman, edi tuloy-tuloy na natin to. So let's go! Eto na guys yung bagong LCD, tetestingin ko kung okay at kung magpa-function siya para mamaya bago natin siya lagyan ng T7000 o ng pandikit ay okay na. Hindi na tayo paulit-ulit magbubukas o magsasara. Kailangan lang talaga medyo maingat mga papsi, lalo na kung first time mo rin magbubukas at magpapalit ng ganitong LCD. Actually mga papsi, meron pa akong isang cellphone na papalitan ng LCD, yung Vivo Y11 ko. Nabagsak din yun ng anak ko eh. Pero ang pansin ko sa kanya, ang nabasag sa kanya ay yung salamin lang. Yung LCD niya ay buo. Nanood naman ako ng video tutorial, ang kailangan meron kang machine. Yung machine na parang kailangan magdidikit talaga siya. Kung yung salamin ang papalitan mo, pero kung buo mo nang papalitan yung LCD, ay parang ganito lang din yun. Mas maganda raw talaga sana kung yung salamin lang ang papalitan kasi original pa yung LCD.
Parang magiging touch. Ayan.
So ibig sabihin, mas matibay pa rin sana yon.
Touch, touch.
O eto na mga papsi, Gumagana at okay naman ito.
Yun, ano na. Yung try mo
So ayan mga Papsi and Mamshi, okay naman, function naman siya lahat. So ngayon ito turn off muna natin para ituloy natin yung paggagawa natin. At dito naman sa part na to mga Papsi and Mamshi, kailangan natin siya i-blower para medyo lumambot yung pandikit na ginamit sa kanya o yung glue na ginamit sa kanya. At ayan, buksan na natin yung LCD. Tanggalin na natin. Medyo mahirap din siyang tanggalin kasi dikit na dikit talaga. Eto na nga, una ko nasungkit yung salamin niya. Hindi ko napagsabay lahat. Pero okay lang, durog naman na talaga kasi itong LCD niya. Ayan mga Papsi, kung makikita nyo, ang una ko natanggal yung pinakasalamin niya. Tapos sumunod, meron siyang papel at plastic. Talaga nagkahiwalay-hiwalay yung LCD niya, yung parts ng LCD. At yan, tanggalin lang natin lahat yan. So eto na yung last part ng LCD guys, natanggal ko na. Eto na guys yung part ng LCD, o tignan nyo. At yan, tanggalin ko lang muna yung mga durog-durog na salamin na nabasag. Ayan yung galing doon sa LCD mismo. At pagkatapos natin tanggalin lahat niyan, yung LCD na yan, sunod naman natin linisin yung gilid. Kailangan matanggal natin lahat ng natuyong glue o yung pandikit na ginamit dyan. Para pagsalpak natin ng bagong LCD, ay fit na fit talaga siya, yung sakto talaga siya. At eto na nga, excited itong batang to, yung uniko iho ko. Siya kasi ang gumagamit ng cellphone na to. Huli kasi nagpagawa nito, yung tita mami niya. Bagong palit lang din ng LCD nung time na yon. Ngayon, check up niya ngayon sa hospital, sa ortho, nabagsak niya habang nakaupo siya. As in, mababa lang mga papsi. Kaya nga nagtaka ako bakit nabasag agad. Ibig sabihin, mahinang klase yung pinalit sa kanyang LCD. Talagang hindi satisfying. Pero itong binili ko ngayon at ako na ang gumawa, matetesting natin to kung hanggang kailan to tatagal.
At ito yung guys, ito yung kailangan natin linisin.
Okay guys, tatanggalin natin yung mga pandikit dito.
Kailangan natin tanggalin ng mga lumang glue.
Kasi lang natin ng tuyo.
Pagtapos linisin, pwede nyong gamitan ng brush kahit yung luma nyong toothbrush.
Para mas mabilis. Kasi kailangan natin matanggal yung mga lumang pandikit para magkit siya ng maayos.
Ito nga mga papsi, binabrush ko para yung mga tira-tirang mga alikabok niya matanggal. Yung mga kinutkot kong mga glue.
Ayan, mga puti-puti.
At pagtapos din yan, gagamit ako ng bulak. Pupunasan ko, lalagyan ko lang ng konting alcohol. Para bago ko ikabit, malinis na yung loob niya. Pati yung lens ng camera, lilinisin ko rin yan.
Ito yung sa fingerprint na kailangan hindi siya masira.
Saan?
Kasi yung huling gumawa, parang hindi man lang nilinis eh.
Hintayin lang natin ng minuto. Kasi pinunasan natin siya ng may konting alcohol para malinis. Testing ulit natin guys. Testing natin.
Ito charger pa. Kaya kung hindi pa napapalit ng LCD yan, ganyan talaga magaling. Tagal. Try mo. Try mo ulit sa dial.
Okay na.
Ayos na. Ganun pala yun. Kailangan pala linisin muna, no? Para hindi power off.
So yun guys, ididikit na lang natin siya ngayon. Na-testing naman natin siya, function naman. So idikit na natin. Okay?
Ano?
Ano naman isa eh. Dapat sana kompleto.
Baka dahil yun dun sa nagawa. Sa pinagawa ni Ma'am Vanessa.
Kasi ano ba yung bilang ko, pampito yung block na to eh.
Pampito.
Oh, dalawa nga kulang, isa dalawa dito pa oh.
Yung ano? Bilangan mo nga ulit pa yung ano. Ilan ba yan? Anim din. May glue na yan? Sabi ko sa'yo, 9,000.
Ayan na guys, naikabit na natin yung LCD. Bagong LCD ng Vivo Y15s. So ayan yung DIY natin. So kahit papaano nagawa natin at working naman, di ba? So paano, ilalagay ko lang ang link dyan sa yellow basket kung gusto nyo rin umorder. Meron niyang iba't ibang klaseng LCD na babagay dyan sa mga cellphone nyo. Ilalagay ko na lang ang link dyan sa yellow basket. So paano, thank you for watching and happy shopping sa TJ and Step Afford the Shop. Peace.